What's up mga boss? Ito yung ating second vlog. So ipiplex ko yung aking Mount Banahaw na SBR 3 times winner cock. So mga boss, yung mga anak nito mga boss, isasama din natin sa raffle ngayong December. So bukod dun sa Kanawayon na pang December natin, syempre kukulangin tayo kasi marami na tayong mga subscribers. So ito namang anak ng ano na to, ng Tornado Hatch na to, ay papamigay din natin ngayong December din, December 24. Ayan, so ano lang yun mga boss, kasi ang pisa nun ng ating Banahaw is November 15. So magwa 1 month old pa lang yung mga Banahaw mga boss. So para yun sa mga subscribers natin. So, ito yung tatay ng ano, ng Banahaw natin. Ayan. SBR to mga ano to mga boss? Tornado Hatch. Tornado Hatch to mga boss, authentic to. Ayan, so balda na to mga boss ha, balda na. Ayan, so ipapakita natin yung inahin natin na Tornado Hatch din na naglimlim. So ang pisa nun November 15. O di tapos paparapol natin siya ng December 24, edi 1 month old na yon. So pair. So dalawang pair sa Kanawayon na RRCN, dalawang pair na sisiw, and then dalawang pair nito Tornado Hatch. So ito mga boss, balda ng kanan ito. Ayan. 3 wins na to mga boss. Ramon Montiero to. So ngayon, papakita natin mga boss yung ating Banahaw na naglilimlim. Alright. So, susuli ko lang to mga boss. Ang kagandahan nito mga boss is winner na. So talagang swerte yung makakuha sa free raffle. Yung subscribers lang po. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. And then ipapakita din natin pagka tumama yung subscribers natin sa raffle. Siyempre, ilalive din natin dito. Ipapakita din natin sa YouTube. Ayan yung ating Tornado Hatch. Ramon Montiero. Ayan. This is a 3 years old cock. 3 wins. 0 loss.
Alright, so ipapakita natin yung Mount Banahaw mga boss na inahin. Yung tornado hatch. Maliit talaga ang inahin ng Banahaw mga boss. So, let's go. So ito na mga boss, let's go. Punta tayo sa Banahaw. So yung Banahaw natin mga boss, andito, naglimlim. Yan, sa ilalim ng bahay. So, papasukin na natin. At ipapamigay natin. Sana marami mapisa para marami ang maibigay natin sa mga subscribers. So dito siya naglilimlim mga boss. Ito mga boss is F1 to. So ang nanay at tatay nito authentic. Di na backcross lang to, na backcross. Grabe mga boss, madilim. So, malapit na itong mamisa mga boss. November 15, pisa na to. Sabay ito sa ano, kanawayo natin. Nakikita niyo ba mga boss? Ayan. Ayan o. Ayan mga boss oh. Kita ba? Ayan yung egg niya oh. Ayan yung mga egg niya mga boss oh. Ayan. Maliit lang to na inahin. Ayan. Diba? So yan yung ating ipapamigay. So ang galing niyang ano ng ano pisaan. No? Ayan, so medyo madilim mga boss. Then pakita ulit natin yung ating isa pang broodcock na kanawayon, RRCN. So let's go. Ito naman yung aking RRCN na broodcock. Ito mga boss, ang mas maganda dito, pag nakakuha ka ng pair, plano ko kasi dapat isang kanawayon at isang tornado hatch na magkapares para makross.
Pero sa susunod na siguro natin gagawin yun. Sa susunod pa natin mga video. So, ang ipapamigay lang muna natin is dalawang pair na kanawayon. Anak nito. And then dalawang tornado hatch na anak ng authentic ko na balda. Na tornado hatch, Ramon Montiero. Di bali, apat yun mga boss, para lang sa subscribers natin. So, nakikita ko naman yung mga subscriber natin eh. Kaya yung mga nag-share, yung mahilig mag-share ng mga videos ko. Yun, malay natin eh, mabigyan natin ng magandang broodcock. Diba? Pero may ipapamigay pala ako mamaya mga boss. Mamaya may raffle tayo para sa mga first 100 subscribers. Then, next week, yung batch 2 naman, yung second subscriber, first 100. So ipapakita ko sa inyo yung pinaraffle ko ngayong gabi. Ngayon, PBA mga boss. So ipapakita natin ha. Oh mga boss, ito pala yung pinamigay ko. Pinaparapol ko sa mga bettors natin. So sa card kasi mga boss is 100 lang dapat ang kailangan. So yung mga unang batch na nag-subscribe, ito ang ibibigay ko mamayang gabi. So may mga bakante pa mga boss na slot sa mga subscribers ko dyan. I-PM nyo ako ha. Nakapost naman sa Facebook yung account ko. And then hindi na rin ako makapag-live sa Facebook kasi naban ako. Albany ito mga boss, Albany. Ayan. Medyo may pagkaano siya, batik-batik yung paa niya. Ayan. Pero ano siya, white feet, pero namumula. Then double banded to. Para ang binibigay ko sa mga subscribers ko mga boss, hindi reject. Kung hindi, class A. WPC local. Ayan, local, orange, national. Diba? At sa mga mahilig mag-share ng ano ko, video ko, ituloy nyo lang yan mga boss para i-priority ko kayo. O pag dumami yung mga subscribers natin, dahil sa kaka-share nyo ng mga video ko, eh baka bigyan ko pa kayo ng isang stag. So ito yung raffle natin mamaya para sa first 100 subscribers. Albany Cross Boston Roundhead. High Station, Bulto Katawan, Class A. Double banded, WPC, local and national. So, ayan mga boss.
So good luck sa mananalo nito. At yung mga hindi nakasali, huwag kayong mag-alala kasi tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng manok. So next week, meron ulit tayong free raffle para sa mga subscribers natin na hindi pa nakasali. Alright? Then next week ulit, basta weekly tayo magpapa-free raffle sa mga solid subscribers natin mga boss. So dapat tuloy-tuloy lang yung pag-share nyo ng mga video ko. Then invite sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Diba? Kung may effort ka, mabibigyan kita. Pogi nito mga boss. Ano to, malakas mamalo. So ito ang tatamaan ni subscriber mamayang hapon, PBA. Northport versus Rain or Shine. So may mga bakante pa, 20 slot pa ang bakante. So i-PM niyo ako sa mga hindi pa nakataya. Then live ako mamaya sa Facebook. Yung isa kong account ang gagamitin. Alright?